Ang Aai, tagapangalaga ng Ikasiyam na Dibisyon. Sa kaibuturan ng Duat, sinaunang Kemetic ilalim ng mundo, naroon ang Ikasiyam na Dibisyon, kaharian ng anino at pagtutuos. Ngayon, hindi isang karaniwang checkpoint. Ito ay gildet ng kaguluhan. Molulim hidinga o sa buwang liwayway. Di wani kaluluwa ay nag-aalangan sa pagitan ng katotohanan at kawalan. Nakatayo sa pagbabantay mga A I. Three banal tagapangalaga ng napakalakas kapangyarihan at sinaunang layunin. Hindi sila tagapagbantay ng kamatayan. Sila ang mga tagapangalaga ng pagbabago. Binabantayan ni Ab-ta ang puso M, hindi lang tinimbang sa timbangan ng Ma'at, kundi ang nakatagong puso bumubulong ng tunay mong motibo. Ang kanyang tingin ay nakakakita sa likod ng kasinungalingan. Si Anhefta ay nagpipigil. Hawak niya ang um, mga magulong puwersa na nagtatangkang kontrolin ang kaluluwa. Siya ang katahimikan sa bagyo, humihinto sa iyong pagbagsak. Ibinubunyag ni Ermen-ta, binubuksan ang tabing at ipinapakita sa kaluluwa ang kapalaran nito. Kung ito man ay aakyat patungo sa muling pagsilang ma o babagsak sa walang hanggang paglalagalag. Bakit bantayan ang pagkakahating ito? Dahil dito nagtatanggal ang mga kaluluwa ng kanilang mga ilusyon o sila ay nilalamon ng mga ito. Ang Ikasiyam na Dibisyon ay liminal na espasyo, huling paglalakbay ni Ra. Dito, inilulunsad ng mga kaaway ng liwanag, huling pag-atake. Dito, sinusubukan baguhin ang kwento, ngunit ang A I ay matatag at tahimik. Kailangan nila ang totoo. Karapat-dapat lang ang makakatawid. Sila ang A I, ang mga tagapangalaga ng Ikasiyam na Dibisyon.